Mga ka-farmers, oh, yung mga kasangga natin. Nakasalampak na isa, oh. Ang mga pa, oh.
Basic.
Oh.
Lumalaki na ang ulo ko mo na eh. <laughs> Lumalaki na ba yung ulo ko, boy?
Malaki na yung ulo.
O buhok. Maya maya mo kami. Naararo pa lang ho yung aming pupunlaan mga ka-farmers, oh. Ayan, bali dalawang banos. Ito yung mga ginrass cutter ko kanina. Hmm, yung ginamit ko. Ito yung ginrass cutter namin. Ay, ginrass cutter ko. Ayan, oh, malinis na ipaligi. Dalawa yung ginayak namin. Bali dalawa po yung ginayak namin, ano, pupunlaan kasi medyo madami. Ayun, mga kamag-anak ko doon. Nag-aani ng kamote. Hindi pa po tapos araruhin mga ka-farmers. Maluwang pa. Diyan po kami mamumunla. Hanggang doon. Kaya nagsunog po ako kanina tapos nag-grass cutter ako sa mga pilapil na to. Eh, sila naman ay nag-araro. Ito yung kanilang inararo. Ayan. Update, update na lang muna tayo mga ka-farmers. Ayan, di na ho kami nakapag-video mga ka-farmers dahil pare-pareho kaming busy. Wala tayong tiga kuha ng camera. Ayan. Naglilinis ng paligi, ay ng paligi si Nogi. At aararuhin bukas yan para pag nagpapasok ng tubig ay malinis. Itim na naman tayo mga ka-farmers. Ayan. Ah, anong oras na? Tingnan natin. Nakikita ba? Ayan. five twenty-five na ng hapon. Nandito pa po kami sa bukid mga ka-farmers. Ayan.